This is not another election. This is an election for your future. Kinabukasan nyo nakasalalay dito. Seryosohin nyo to. Ang gulo-gulo na ng bansa natin. We are very divided. Kaya wag na wag niyong ibebenta ang boto nyo. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na. Lahat ng ayuda, tanggapin nyo lang. Tanggapin nyo lang ng tanggapin. Pero sa huli, maging mapanuri tayo. Tandaan nyo, wala dapat kayong utang na loob kung kanino galing yan dahil galing yan sa nagbabayad ng buwis ng bansa natin. Okay? Huwag kayong magpapahawak sa leeg kahit kanino because this is your right. Pinili nila kayo. Salamat. Pero kasi, karapatan nyo namang mapili. Kasi, kayo naman ang nagbabayad ng buwis. Diba? Siyempre, we say thank you to those that nakasama tayo sa listahan. Hindi nangangahulugan na ibebenta na natin ang boto natin. I'm serious. Bakit ba kulang sa proyekto minsan ang gobyerno? Eh kasi pag nabili na kayo, tapos na sila sa inyo. O sino may kasalanan? Precisely. Ang importante, ito pa rin ang gagamitin niyo. Ito pa rin. Okay? Kailangan ito pa rin kasi para sa kinabukasan nyo at ng mga anak nyo, ng mga bagong henerasyon ng ating bansa. Diba?